Nanginginig na nga ba sa takot ngayon si dating Senador Antonio Trillanes dahil posibleng magbago ang ihip ng hangin at maging pangulo ng bansa si Vice President Sara Duterte sa 2025? Matindi ang ipinakitang pangamba ni Trillanes sa publiko nitong mga nakalipas na araw at tila hindi ito mapakali. Katwiran niya, malamang sa malamang ay hindi umano matatapos ni Pangulong Bongbong Marcos ang termino nito kung walang impeachment na mangyayari laban sa pangalawang pangulo.
Yung chatter sa PMA chat groups eh masyadong significant. Hindi na ito
Mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagsabi noon na mas matindi umano sa kanya si Vice President Sara Duterte kung tapang ang pag-uusapan. Tila nakikita na nga ito ng taong bayan sa gitna ng matitinding tensyon sa politika at umano'y panggigipit na pinagdaraanan ngayon ng pangalawang Pangulo sa kamay ng mga Marcos at Romualdez. Kaugnay nito, inamin din ni VP Sara na nagkamali umano ng binangga ang kanyang mga kalaban dahil papalagan niya ang mga ito sa lahat ng mga pinaggagawa sa kanya.
Remember, they are known for political persecution. They suppress and oppress opposition. They assassinated their political enemy. Ang hindi lang po nagawa ni Benigno Aquino Jr., hindi siya nakaganti. Kasi hindi siya nagbilin. But Benigno Aquino Jr. is not Sara Duterte. So that's the play.